Dito, Prof, paano ba natin lalabanan itong mga propaganda ng China na ito? Dahil sabi nga eh, 'di ba, naalala natin yung pangalan ni Goebbels, 'di ba? Sabi niya, paulit-ulit mong sasabihin na kasinungalingan, darating ang panahon, ito yung magiging katotohanan na. At dahil dito, paulit-ulit ang China na the Renai Reef is part of the Kunday, Kwanda, et cetera, et cetera, et cetera. 'Di ba? Eh, kung tutusin, napakalinaw, gaano kalayo yung Ayungin Shoal, yung Renai Jiao na tinatawag nila, eh sa atin Ayungin Shoal yun eh, di ba? Eh napakalayo, ilang milya ang layo mula sa mainland China, sa Hainan particular. Pero paano natin lalabanan itong paulit-ulit na propaganda ng China para at least para sa gayon eh, mailigtas natin yung ating mga kababayan mula sa paniniwala na ito, masilo sila sa kasinungalingan ng China?
Well, una po, no, isaalang-alang natin na yun nga, lahat ito ay mga kasinungalingan at kwento lamang na at paglilinlang bale para makumbinsi tayo na i-give up yung ating mga karapatan, no, na nasa ilalim ng batas, no. So yan ay isang taktika lang na ginagawa nila para nga i-surrender natin voluntarily kung anong atin. Pangalawa po, lagi po natin panindigan din yung tinatawag na South China Sea Arbitration, kung saan sinabi na lalo na pagdating sa Ayungin Shoal, malinaw ang ruling ng tribunal na ang Ayungin Shoal ay parte ng Exclusive Economic Zone at Continental Shelf ng Pilipinas. At dahil siya ay parte ng dagat, hindi siya pwedeng angkinin sa ilalim ng soberenya, no? Wala po silang karapatan na i-claim na teritoryo nila yan dahil walang teritoryo na pwedeng maisailalim sa soberenya. At ang pwede lang magkaroon ng karapatan dyan, bale, ay yung mayroong EEZ at Continental Shelf na mismo ang Pilipinas. So yun po dapat nating isa sa alang-alang, no? Maraming sasabihin pa ang China na iba-iba pa para lang tayo'y maguluhan, para masiraan tayo ng loob at para mawalan tayo ng tiwala, no, sa batas at sa katotohanan. So wag po tayo magpapadala sa ganun, no?